Welcome back po ulit sa aking channel. Panibagong araw, panibagong simpleng pamamaraan na naman ang aking ituturo sa inyo. At bago ang lahat ay huwag po nating kalimutang mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell upang sa ganon ay update ka lagi sa laman ng aking channel. Gusto mo ba na habang buhay na mahuhumaling at magkakandarapa sa iyo ang iyong partner, malayo man kayo or malapit sa isa't isa? Yung tipong baliw na baliw talaga sa'yo at hindi siya mapapakali hanggat ikaw ay hindi niya nakikita or nakakausap kahit sa cellphone lang. Kaya gawin mo lang ang ritwal na ito na aking ituturo at dapat kayo ay may buo ang paniniwala sa mga ganitong pamamaraan at simpleng gabay na ito ay ginagawa lang din sa araw ng Martes at Biyernes at sa kahit na anong oras gawin ay pupwede po. Ang gagawin mo lang ay kumuha ka ng kapirasong papel at panulat. Isulat mo lamang ang pangalan at apelyido ng iyong partner. Kailangan tamang spelling ang isusulat mo. Bawal isulat ang palayaw lang niya. Ang isulat mo lang talaga ay ang kanyang pangalan ng tama. At kumuha ka lang ng kahit anong klaseng pabango. At i-spray mo lang mismo sa pangalan niya sa papel. Pag wala yung di-spray na pabango ay pwedeng wisikan mo na lang ito. At pagkatapos ka na ay itutupi mo lamang ang papel sa paraang gusto mo. At hawakan mo ito ng saglit. Pumikit ka, magdasal ka at mag-focus ka lamang sa pagsambit mo ng pangalan at apelyido ni target. At ang hiling na ikaw ay mahuhumaling at magkakandarapa sa akin araw-araw o habang ikaw ay nabubuhay. Sambitin mo lamang ito ng anim na beses at saka mo halikan ng isang beses ang papel. Pagkatapos ay itatago natin ang papel na ito sa ating loob ng wallet o sa loob mismo ng ating case ng cellphone. So, ganun lamang po kasimple mga ka-spell. Hanggang dito na lamang po muli. Hanggang sa mga susunod pa pong video. Maraming salamat.